Arestado ang tatlong lalaki dahil umano sa pagbebenta ng mga motor na sila mismo rin ang nagnakaw. Ang isa sa mga sospek, dati palang pulis. Nagbabalik si Dave Abuel.
Himas rehas ang tatlong lalaking ito matapos mahuli sa entrapment operation habang nagbebenta ng mga nakaw na motorsiklo sa Sampaloc, Maynila. Ayon sa Manila Police District, sa Bulacan at Pampanga umano, nag-ooperate ang mga ito saka ibebenta ang mga nakaw na motor online. Kasama sa tatlong naaresto ang isang nagpakilalang pulis. Pero ilang taon na palang nasibak sa serbisyo.
Allegedly, no, ayon sa isang complainant po natin, no, tinutukan niya ng baril, no, at kinuha niya yung motor, kinuha nila mga positively identified po sila ng ating mga witnesses at complainant.
Nakuha naman mula sa grupo ang isang baril, mga bala, susi ng mga motor, pera, ilang mga ID at tatlong motorsiklo. Pero kahit nahuli na, todo tanggi pa rin ang mga suspect sa akusasyon. Giit nila, lehitimo ang kanilang negosyong buy and sell.
As you can see doon sa records, wala po kaming kasong carnapping or kahit ano. We are also victim here because we are buy and sell. We are not criminal. Yung husgado na lang po ang magdidikta kasi inosente po kami until proven guilty.
Maharap ang dating pulis sa mga reklamong estafa, usurpation of authority or official functions, falsification of document at illegal possession of firearms and ammunition. Estafa naman ang kakaharaping reklamo ng dalawa pa na taga-benta ng mga motor. Nasa kustodiya na sila ng Sampaloc Police Station habang patuloy ang investigasyon ng mga pulis. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.